Hello guys, ay ang laki nito. Kaya titikman natin to. Kamatis. Ang laki. <laughs> Malaki pa. Kasing laki na ng aking mukha. Yan, kain tayo guys. Yan ito ngayon ang binili natin kamatis. May tono at saka yung cetrioli. Kain tayo. Salad muna tayo ngayon. Naglagay lang ako dito ng kaunting aceto balsamico at kaunting asin. Okay na ito. Kain natin. Nasubo para sa inyo. Nauna ang cetrioli. Ito yung kamatis natin biniling malaki. Malaki pa sa mukha ko. Pakita ko sa inyo. Wait lang ha. Ayan. Kalahati lang yung ginahit ko. Tinikman ko kanina, masarap. There you go. Sarap. Ari ay ano, aring isang ari, kulang laan ng kaunti sa 1 kilo. Alam niyo ga kung magkano ang ano, ang presyo? Kulang na lang ng kaunti din sa 10, sa 10 euro. Ang mura. <laughs> Ang mahal. Pero masarap siya. Kakaiba. Ibang iba kaysa doon sa binibili nating kamatis. Kaya pala mahal. First time ko makakita ng ganun ng kalaki. Ari, na-vlog na natin nung isang araw. Sarap. Sige guys. Thank you for watching guys. Sarap. Kahit mahal, hindi lugi. <laughs> Ciao. Bye-bye.